So, twenty-six days old na nila. So, two days na lang bago tayo magwalay, to, ano, para twenty-eight days sila. Ayan. So, pinaliguan ko sila ngayong hapon kasi hinahapo yung inahin. Naparami <laughs> yung kain. Kasi pag ganito malapit ng magwalay mga kapignik, ah, mas marami na rin yung kailangan kainin ng inahin para masuportahan yung dinedede ng mga piglet. So kahit kumakain na naman yung mga piglet natin, so habang hindi pa sila nawawalay, mas malakas silang ano, dumede. Kaya yung pag hindi natin sinabayan yung lakas dumede ng ating mga piglet, ah, papayat tong inahin natin. Ayan. O, kaya sinasabay natin yung gana ng mga piglet sa pagdede. Sinasabay natin ng ano, pagbibigay ng maraming pagkain sa inahin natin. So hapon na, um, three o'clock na ng hapon. So nagpaligo pa rin tayo dito, gawa ng inahin. Tapos pinaliguan na rin natin itong mga piglet natin. two days na lang. So yung paglilipatan nila ay nire-ready ko na rin. Nire-ready ko na yung lilipatan nila. So dito natin sila ilalagay doon sa tinanggalan ng patining natin. So nilinisan ko na. Naglinis na ako kanina. Yan. So parang bago na ulit yung ating kulungan na paglilipatan. Yan, lahat binras ko lahat yan. Nagdisinfectant tayo ng, gumamit tayo ng ano, ng ano ba ito, microban? So microban. So yan ang ginamit natin pang disinfectant. So isang kasama sa sabon, minix natin sa sabon. Yan. Tapos yung isang sachet naman, ah, inano ko lang. Uh, binabad ko sa tubig, tapos ay winix ko sa tubig, tapos binabad ko ng konti, saka winisik dito sa pader, sa palibot nito. So hindi ko na binalnawan yun.
Yan. Tapos dito, bago dumating yung araw ng walay, uh, mayroon tayong babaguhin dito. So kasi ito yung pinakalabasan ko ng dumi, medyo naliliitan ako. So matakaw sa tubig. Yan. So ang gagawin ko dito sa side na to, yan, magbubutas ako ng malaki pahaba. Dalawa. Dito pa ganun. Para pag nag-spray ako ng ano, ng pressure washer, hindi sayang yung tubig na timano, mailalabas ang lahat ng dumi agad dito. Doon ako nahihirapan kasi medyo matagal ma matagal ako maglinis. So, aksayado sa tubig, aksayado rin sa gasolina, gawa ng pressure washer yung gamit natin. Init. So, tatapos lang nila kumain. So, itong ano nga pala ang dumi natin dito sa patining natin. So, wala tayong septic tank. So, yan lang. So, hindi ko siya kinonek dun sa septic tank ng mga inahin. Kasi masyado na malayo yung nandito. Um, ang bala ko lang dito, magpagawa ko ng panibagong septic tank para dito sa mga patining yan. Dito, dito sa side na to. Papalagay tayo dyan ng septic tank. Tapos, dito sa pagbubutasan, uh, lalagyan ko lang siya ng alulod dito para makakonect dito sa P V C to. Yan. So, ito yung isang ano pa natin, isang kulungan pa na hindi pa gawa. So, pang sampung patining din to. So, dito, yung huling patining na nakalagay dito ay hindi tayo kumita ng ayos. So, parang break even lang. So, namatayan kasi tayo ng isang baboy dito. Kasi may pagkukulang din ako noon na inabot tayo ng katamaran na ang pinainom ko <laughs> sa mga alaga nating baboy ay tubig ulan. So, ayun, lahat sila nagkayumonya. Uh, mga ubo, sipon, tapos hindi na kumakain ng ayos. So, ayun, ganun palang tama ng tubig ulan. Kala ko okay lang. So, marami talaga namamatay sa maling akala. Okay na. So, itong ano natin, medyo mataas itong mga kapigmi itong kulungan. Napakataas nito, makikita nyo. Yan. Hanggang dito sa may dede ko na. Yan, hanggang dito. Dito sa tinaasan ko talaga to kasi in case na maglipat ako ng inahin dito, kunwari may i-repair tayong kulungan ng inahin, so pwede ko silang mailagay dito. Kasi pag mababa, kasi ang bala ko dapat nito, yung hanggang dito lang. Yan. Kaya lang nap na, napapaisip ako na pa paano na lang pag naglagay ako ng inahin dito, baka makatalon. Kasi doon yung kulungan natin doon, na, na extra kulungan, na kasya yung four heads, ay pag naglagay ako ng inahin doon, ay tumatalon. So kayang tumalon. So kaya tinaasan ko ito para makasampa man sila dito, hindi sila makakatalon dahil sa sobrang taas nito. Ang problema lang dito napapansin ko sa ganto, pag sobrang init, pag dito sa kulungan na to, sa, yung sobrang init ng panahon, so hinihingal yung mga baboy. So parang hindi sapat tong mga butas na ginawa ko para sa mga sa kanila. So hindi sapat.
Kaya ano, kailangan pag tanghaling tapat o tag-init talaga, kailangan may may paligo sa kanila. So dito lang ako ng problema. So itong gagawin natin, bubutasan ko to dito. Yan, mga dalawang butas. Saka kasi, kaya ko na rin bubutasan yan, ang mga baboy kasi na alaga natin yung huling nandito, dito sila dumudumi lahat. Dito sa side na to. Yan. Hindi sila dumudumi sa part na yon, nandito lang sila sila hanggang sa ma-harvest natin. Dito lang sila dumudumi. Ang problema, pag may dumi na bumara dito, yung nakaharang, so yung tubig natin dito, naiipon hanggang dun. Hanggang, hanggang dun. Tapos, kung saan yung ihi nila, yung ihi ng mga baboy, saka yung tubig-tubig, doon sila natutulog. So, isa na rin yun sa naging problema ko dito, na kaya nagkaroon ng pneumonia yung mga baboy kasi sa sobrang ano, init sa kulungan, naghahanap sila na may basa. So doon sila natutulog, natutulog, doon nila nakuha yung ubot sipon nila. Ayan. So dito wala na tayong babaguhin iba kundi dito lang sa butas na to. So ito medyo baka mga <laughs> mapagawa pa natin to ay April pa. So April pa to. So wala pang bubong, wala pang flooring, walang pinto, wala pang nipple drinker. So itong nipple drinker din natin, ah, uh, ito sakto to sa mga bagong walay natin. Yan, dito sa side na to. Pero dito, ah, uh, naabot lang to ng mga baboy natin, mga alaga natin baboy, ah, uh, one month bago walay. So ang gagawin ko, magdadagdag pa tayo dito ng isang, o kaya ito, ibababa ko dito. Yan, ibababa ko para kapantay nitong isa. Kasi itong, itong taas na to, ah, sinukat ko yan sa taas ng inahin na kayang inuman ng inahin. Yun, kaya medyo mataas yan yung nipple drinker natin. So babaguhin natin tong isa. Tatanggalin natin to, ililipat natin dito sa baba. So yan lang. So yun yung update natin dito sa aming babuyan. So, good morning.